Nanginginig ang binti ni Rigo habang nakakapit sa matutulis na gilid ng wooden pallet, balot ng alikabok ang kanyang kalawang kahel na t-shirt at halos masamid siya sa pinaghalong singaw ng karton, kumukulong forklift oil at pawis ng dose-dose ng kargador sa Northern Delta Logistics Hub. Tatlong araw pa lang siyang contractual loader doon. Nagdadala ng kahon mula alas sais ng umaga hanggang lampas dilim. Ngunit parang taon na ang lungkot at bigat ng katawang sumusubsob tuwing magsisimula ng umalingawngaw ang boses ni Supervisor Maximo Mang Max Ragasa. Lalaking may leeg na tila piston ng makinarya at hilig ang manghila ng pagkatao sa harap ng lahat. "Hoy, Enriquez!" Sigaw nito ngayon, kumakalabog sa pagitan ng mga istante kasama ang ilaw ng high bay lamp na nagmumukhang spotlight ng kahihiyan. "Bakit ang bagal ng pallet jack mo? Akala mo prinsipe ka rito? Dobleng bigat ang kargada namin sa Pier twelve pero di kami tumitigil para mag-inarte."
Bago tayo magpatuloy, eh shoutout ko muna ang solid subscribers natin. Maraming salamat po sa pag-comment sa lugar nyo. Kung gusto nyo ma-shoutout sa next video ko, eh comment nyo lang kung saan lugar kayo nanonood. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Dinukot ng lalaki ang dulo ng daliri. Itinuro sa mukha ni Rigo at sa iisang kibrot lang ng kanyang kilay ay napalapit na ang tatlo sa mas matatandang loader, sina Dariel, Ronel at Clyde, mga kabarkada ni Mang Max na palaging nakangisi kapag may bagong bibiktimahin. Tumulo ang pawis ni Rigo. Kinukuyaban niya sa isip ang totoo niyang pangalan. Rigoberto Amado Kimson the third, kaisa-isang anak ng negosyanteng si Fidel Kimson, milyonaryong nagmamay-ari ng buong Kimson Cargo and Storage Group na kamakailan lamang ay bumili sa problemadong Delta Logistics. Kung bakit siya andito? Isang buwan na nakaraan, ginulat siya ng ama. "Gusto mong maintindihan kung bakit nagkakilos akong mag-close ng ilang branch? Bumaba ka dyan. Maging trabahador sa pinakabulok na bodega. Tingnan mo kung sino ang naglalagay ng kalawang sa sistema." Hubaran niya ang apelyido. Gumamit ng alias na Enriquez at pinakilala si agency bilang walk-in hero sa nightly fare. Walang nakakaalam sa bodega na sa kamay niyang manginginig nakasalalay ang kapalaran ng buong pasilidad. Pero mabilis ding lumabas ang sugat ng katotohanan. Sa unang araw pa lang, binulyawan siya dahil nadurog ang isang kahon ng toner. Sa ikalawa, binawian ng break time dahil bagal daw ang pag-aayos niya ng waybill. At ngayon, pangatlo, buong shift siyang pinayukuan ni Mang Max sa gabay ng trapo habang pinagtatawanan ng barkada. "Yan, magpunas ka," sabi ni Dariel. Sinadyang ihulog pa ang karton ng cotton bud sa sahig. "Para hindi ka naman mukhang laking aircon." Pumalag sana si Rigo, ngunit pinigilan niya. Humawak siya sa tatag ng payo ng ama. "Kung gusto mong malaman ang sakit, huwag kang magkakalat ng yaman."
Kaya tinaas niya ang kahon, sinapo ang pahid madugong palad at nagpatuloy, pero bumubukal sa loob ang galit. Lumipas ang gabi. Habang inaayos niya ang pick list, narinig niya ang bulungan nina Clyde at Ronel. Plano raw nilang paghati-hatiin ang shipment ng imported phone cases. Samid-samid sa sablay na inventory para maipuslit palabas. Namilog ang tainga niya. Nasa kontrata ng Kimson Cargo na non-negotiable ang zero theft. Kunyari nag-iigib siya ng tubig, ngunit pinindot ng palihim ang bodycam na nakakabit sa nagtutulak niyang barya-baryang earbud case. Tiniyak niyang malinaw ang video. Pagkabukas ng alas diyes, nakasalubong siya ni Mang Nak sa loading dock. Hawak ang clipboard. "Enriquez," anyaya nitong may ilong na nakasinghap ng yabang. "Gabi ka bukas ha, may mixing ng liquor cases. Ikaw taga-ayos. Pag pumalpak, tanggal." Tumanda ang si Rigo, ngunit sa gilid ng mata ay nakita niya pang isang kahon ng toner. Itinulak ni Mang Max, sumabog ang laman, bumalot sa kanya ang abo ng powder. Halakhak ang supervisor, sabay sabat ng barkada. Inilunok ni Rigo ang luha. Tahimik nang naglinis. At sa bawat hagod ng walis ay binibilang niya kung ilang segundo na lang bago sadyang sumabog ang sikreto.
Dahil umabot ka na sa part na to sa ating kwento, alam kong nagustuhan mo ang eksena na to sa kwento na to, pwede bang pasubscribe naman dyan sa ating channel para di mo mamiss ang bagong story ko araw-araw? Pindutin mo lang ang subscribe button. Ang pag-subscribe mo ay inspirasyon ko para gumawa ng maraming kwento gaya nito. Salamat po. Tuloy na natin.
Kinabukasan, araw ng liquor mixing. Alas nine pa lang ng umaga dumating sa compound ang tatlong itim na van na may logo ng Kimson Cargo. Bumaba si Fidel Kimson, nakapolo at maong, kasama ang apat na compliance officer at dalawang camera crew mula sa Biz Watch Tonight. Programang mag-feature sana sa Bodega Uplift Story ng bagong pag-aari. Naalarma ang warehouse manager na si Sir Randy at agad nagkumahugas. Samantalang si Mang Max ay hindi makatingin diretso sa amo. Nagsuot ng peking ngiti at pila-pila ang utos sa katawan ng crew. "Ayusin niyo yan, bisita natin si Big Boss." Hindi niya alam, nandun pa lang mismo sa tabi ng forklift ang resibo, nakatayong tuwid, nakalagay sa bulsa ang U S B na may video ng planong pananakaw. "Mister Kimson," bati si Sir Randy sa may-ari. "Welcome po, nagre-ready po kami." Tumangda ang Don, ngunit hindi sa manager ang susundan. Lumapit ito kay Rigo. "Ikaw ba si Enriquez?" Nabigla ang lahat. Lalo na si Mang Max, halos maglaglag ang ballpen. O O, o, opo sir," mahinang sagot ni Rigo, nangingilid ngunit diretso ang mata. "May bagay raw na gusto mong ipakita," mahinang wiri ng ama, abot ng palihim na kumpas. Inangat ni Rigo ang U S B drive. "C C T V, sir," bulong niya. Pinasaksak ng Don sa monitor, sumabog sa screen ang video. Ang biruan nina Clyde, ang usapang hahati-hatiin, pati tanong ni Mang Max na, sigurado, walang C C T V, at tugon ni Dariel, "Si Boss Max bahala, shut off natin." Gumulong ang mura sa bibig ng manager, namlamig ang supervisor at naghiyawan ng takot ang ilang kasabwat. Tahimik ang Don ngunit binuksan ang radyo ng compliance. "Lock exit gates. Inventory all high-value S K Us." Sumugod ng security. Nasukol si Clyde at Ronel. May bit-bit na apat na kahon na nakabalot sa shrink wrap. Nanginginig si Mang Max, nagmamakaawa. "Sir, hindi ko alam." "Hindi mo alam? Pero sa video ikaw may plano." Nagkaroon ng lakas loob si Rigo. Humakbang paharap, bagang kinakabahan pero buo. "Sir, hindi lang po yan. Tatlong gabi na pong pinapastretch kami ng shift para palabasin ang pallets, tapos hati-hati sila sa kargador." Dumadagundong ang tibok ng lahat, walang nagsalita. Nilapitan ni Fidel si Mang Max, mariing titig. "Simula ngayon, suspendido ka at lahat ng kasama mo. Criminal charges to follow." Tumulo ang pawis ni Max, pinanawan ng lakas, hinatak palabas ng gwardiya. Pagkaraan ng sigalot, humarap si Fidel sa lahat ng rank and file. "Ang integridad ng warehouse ay integridad ng manggagawa. Pag may nagnanakaw na ilan, damay buong pamilya." Tumingala siya kay Rigo, ngumiti ng banayad. "Mga kasama, pakilala ko. Siya si Rigoberto Kimson the third, bagong Safety and Ethics Officer. Oo, anak ko siya. Pero bago ninyo kami husgahan, alam niyong tatlong linggo siyang kasama ninyo, umaangat ng karton, kumakain ng tuyo." Napakunot ang noo ng ilan. Lumapit si Rigo, mukha ay may bakas pa ng toner na di malinis, ngunit ngayon ay matatag. "Ako po yung palaging binubulyawan dito. Pero natutunan kong mas marami sa inyo ang marangal, ilan lang ang nang-uuto." Hinawakan niya ang mikropono. "Mula ngayon, may grievance hotline tuwing gabi, may dagdag sixty pesos sa night diff, at bawat reklamo sa supervisor, diretso sa ethics desk ko." Pumalakpak ang karamihan, lalo na ang silent majority. Pagkatapos ng press shoot, tinabihan ni Don Fidel ang anak sa break room, nakasingkit na mata sa pagdampi ng tuwa.
Ibang klaseng kalawang ang nakita mo, yung umaakyat mula sa inggit at pang-aapi. Tumango si Rigo at kailangan ng sandpaper na gawa sa respeto. Napangiti ang ama. I-retool natin ang branch. Bagong lead, bagong sistema. Kinabukasan, nakabitin na sa gate ang tarp. Warehouse temporarily closed for integrity reboot. Nailathala sa local news, Delta Hub pansamantalang sinara matapos madiskubre ang sindikato, tulong ng undercover employee. Hindi binanggit ang apelyido, sinabi ng loader turn whistleblower. Nakita ni Rigo si Mang Nardo sa kanto, nagwi-wish sinabikan daw sana siya, bahagyang yakap ang binata. Balik ka, Tito Nards, kapag bukas na, mas makatarungan na tayo. Sumilay ang luha sa matanda. Salamat, iho. Di ko alam, anak ka pala ng may-ari. Pinakain mo pa rin ako ng pandesal. Sa loob ng dalawang linggo, binakbak ang racks na pundidong bakal, pinalitan ng R F I D system at nag-train ng bagong supervisors na galing mismong floor crew kasama si Dariel na umamin at nangakong babawi. Dumating si Rigo araw-araw, hindi na bilang singled out loader, kundi bilang kabataang may ngiti, may dumi pa ng langis sa kuko at may dalang panukala kung papaano imapa ang stock flow. At tuwing pinapag-recall niya ang gabing tinuro ni Mang Max, naaalala niyang kahit pinakamadilim na pasilyo ng bodega, kayang pagliwanagin ng iisang ilaw kapag ikaw na rin ang humawak sa switch at pinili mong buksan, hindi takpan.